Matindi na yung pinagdaanan ko sa buhay, tapos wawasakin nyo ng ganyan lang ng walang kakwenta-kwenta.
Yes, sir. Kaya kung nagkamali ako, ako na lang po. Ako na lang.
We will suspend Colonel Nebrija.
Sir.
Nasa totoo ka? Wala ako sa Quezon City.
Yes, sir.
Okay? Nasa Cavite ako.
Yes, sir. Now I Sir, like what?
Paano ako napapunta doon? Now that you know, it's not my vehicle.
Yes, sir. Like what I've said, I just relied on the information that was relayed to me ng tropa ko, sir. Yes, sir.
So based on hearsay, wawasakin mo yung senador.
Sir, sir, I have no intention na Sir, wala po akong intention na wasakin kayo.
Paano pa yung mga maliliit natin mga kababayan?
Why will I do that?
Eh bakit mo binanggit yung pangalan ko sa media?
Sir, yun po, nakakaradyo po ako.
Sana bine-verify niyo muna.
Sir, that's what I did.
Hindi, binanggit mo sa radio eh.
Sir, di po ako in-interview na sinabi ko po na nandun kayo.
Narinig ko yun.
Wala po akong binanggit na gano'n. Just that, nandun po ako, na nagraradyo po ako, narinig po nila. Ang sinabi ko,
Hindi, alam mo, Colonel, ako, bugbog na ako sa maling paratang.
"Sir, I have no intention."
Okay? Ako, kahit saan ako pumunta, hindi ako umaatras sa mga laban na yung sa totoo lang ako, no?
Yes, sir. Yes, sir. I understand. Yes, sir. I understand. Ako rin po nasa to. Ang sinabi ko lang, sir, I have no intention of ruining your name.
Oo. Nasa totoo ka? Hindi.
Just that, sir, yun lang po yung information na binigay sa akin. So I relied on that. If it was a mistake, then I like what I've said kanina, sir. Nagkakamali tayo, lahat tayo, tao nagkakamali. And I apologize. Pero kung hindi niyo po yan.
Or you apologize to the public.
Yes, sir.
Mag-i-issue po kami ng public apology.
Yes, sir. Yes, sir. I will. I have already apologized, Kano. I'm really sorry. I already apologized kanina. I already made an apology. Tao lang po tayo. Lahat po tayo nagkakamali. Eh ngayon, kung nagkamali po yung enforcer ko, as the commander of the task force, the buck ends with me. I do not need to present the enforcer anymore. Kung nagkamali siya, ako na po ang sasagot noon. Ngayon,
Sir, ano balak niyo sa enforcer? Patatanggal ninyo?
sir, wala po akong balak ipatanggal. Kung ako na lang, di ako na lang po. But the buck ends with me. The responsibility ends with me. Yun po ang ano eh, ang ano ng commander eh. I need to make decisions. I need to make decisions. It is not to ruin the senator. Alam ko po yung pangalan ni senator. We have common friends. Wala po akong inaano, intention na sirain. Kaya kung nagkamali ako, ako na lang po. Ako na lang. That's part of my responsibility.
Ganito, Senator, ang ano po, ang decision po ng management, we discussed it kanina.
That's my
We will suspend Colonel Nebrija pending investigation po kung ano talaga yung nangyari at punot dulo. Una-una, It appears na may mga violations po kasi bakit nagli-leak yung pangalan ng mga nahuhuli, which is hindi naman po dapat. And second, kahit naman po sino na nagne-name drop, hindi naman po dapat pinalilibre. Yun po yung policy namin.
Exactly. Dapat hulihin kung sino
Yes, sir.
Yes.
man yung ano, di ba?
Yes, sir.
Tikitan nyo.
Yes, sir.
Yes, sir.
Kasi ang dami po talagang nagne-name drop and ang instructions ko naman po, kahit na nagne-name drop, ay hindi po talaga dapat payagan.
Yeah.
It's just that, yun nga po ang sinasabi ko kanina kay Colonel Nebrija, na bakit lumalabas yung mga pangalan, lalong-lalo na yan kung mali pala. Kawawa naman yung mga napapangalanan na mali. Kaya nga po kami na andito para kasama po ako na mag-i-issue ng public apology sa inyo at to clear your name, Senator.
Senator Revilla, message niyo kay Mr. Nebrija, sir.
Alam mo, as you said, no?
Yes, sir.
Tao lang kayo, nagkakamali.
Yes, sir. Yes, sir.
And
Kaya that's why we apologize, sir.
pero masakit, masakit kasi yan eh.
Yes, sir. I know. I know. I know the feeling, sir.
Masakit yun. And ayoko, eh, I'm sure, dito sa mga pangyayari nito, meron pa rin mambabash pa rin sa amin, and that is so unfair.
That's why I presented.
Yes, sir.
Dahil tayo'y sumusunod sa batas
I understand.
Yes, sir.
trapiko, matindi na yung pinagdaanan ko sa buhay, tapos wawasakin nyo ng ganyan lang ng walang kakwenta-kwenta.
Yes, sir.
In fact, nakakatawa nga itong issue na to eh. Traffic. Ang daming problema ng bayan na dapat iniintindi namin, tapos titirahin nyo kami ng ganyan.
Yes, sir.
But we have to answer back because nawawasak yung pangalan namin eh.
Yes, sir.
Yung mga tao nagsasuffer sa traffic.
Like what I've said, sir, there was no intention.
Tapos yung ganyan, VIP treatment, sasabihin, pipili, ile-let go mo, dapat tinikitan mo.
Yes, sir. That's my fault.
Di ba?
I like what I've said, sir.
Tapos nilet go mo, tapos wawasakin mo.
I need. Yes, sir.
Di ba?
Again, sir, that's my judgment call. I'm sorry.